Sa mga ganitong lugar ay nagagawa pa ng mga ahas na mabuhay kasama ng mga tao. Sa tulong ng kasukalan at disenyo ng kanilang balat na nagsisilbi nilang balat kayo, ay nagagawa nilang lumaki ng higit sa normal. Ang mga kobra na karaniwan ay 4 hanggang 5 talampakan ay titimbang lamang ng nasa 1 kilo. Sa ganitong lugar ay maaari silang lumaki ng 2 hanggang 3 kilo o higit pa at hahaba ng 6 na talampakan o higit pa. Ang mga sawa na karaniwan lang ay nasa 10 kilo at may habang 10 hanggang 12 talampakan ay maaaring lumaki ng 100 kilo at umabot sa habang 20 talampakan o higit pa. At sa paghahanap sa isang dambuhalang sawa, una naming nakasama at naipakilala sa inyo si Rex Tuklaw.
Mang Larry po, kakaiba po ang ating misyon ngayong araw na ito dahil ang humihingi sa atin ngayon ng tulong ay isa ring batikang tagahuli ng mga makakamandag na ahas. Kaya lang sa pagkakataong ito, medyo nag-alanganin siya dahil ang ipinapahuli sa kanya ay isang dambuhalang sawa na umuubos daw ng mga barakong kambing. Kaya siguro kakailanganin natin ng tulong ni Zuma at ni Kamandag. Kaya kumbaga full force ito, pagtutulong-tulungan natin at Zuma! Zuma!
Ah, ikaw pala, Boss Lar. Mainit. Ba, ang dami mong sa. Tara, doon tayo. Dito tayo mag-usap.
Okay.
O, tol. Napasyal kayo. Ang dami mong kasama nung atin.
Kilala mo?
Oh, namumukhaan ko yan na ano rin yan na nagse-service din yan sa Cobra. Pag may tumatawag.
Nanguhuli din siya ng ahas.
Oh. Oh.
Nagpapatulong siya at may pinapahuling sawa sa kanya.
<laughs> Sawa lang. Nagpapatulong ka.
Malaki kuya, lumalamon ng baraong kambing.
Ganon kalaki. Isa lang ang solusyon dyan. Si Galema. Galema! Halika, halika, halika.
Ano yon?
Nagpapatulong sila Boss Lar, itong kaibigan natin. Nakakita daw na sawang malaki. Lumalamon daw ng kambing na barako. Ngayon, ikaw ang solusyon doon.
Anong papel ko doon?
Pag nahuli namin yung sawa, pupulo po namin sa iyong katawan para malaman namin kung gaano kalakas yung sawa.
Tarantado ka.
Mag-roll. Okay bro, kakanain natin yung sawa niyan. Eh ngayon pala, pakikilala ko itong aking mga kasama. Ito pala si Kamandag. Ito si, bibigyan kita pala ng pangalan, Rex Tuklaw. <coughs> Excuse me po. MoccaPuno. Yan po ang ating pinakamagandang kasama, si Boss Lar at ang may bahay na si Galema. I'm only Zuma, hari ng ahas. Okay mga bro, lalakad na tayo. Kakanayin na natin yan. Okay, cut muna tayo. Lakad.
Kaya kami to.
Okay, tara.
Kamandag, ako kay.
Mayor po ha, Mayor. Tara, Mayor. Sumari ka.
This is Kamandag Sola.
What happened? Nasaan daw yung kural ng kambing?
Banyos, tol. Di ka nagtanong mabuti.
Nang alin?
Yung palang sawang kumakain ng kambing, 2 years ago nang lumipas. Tol, ubos na yung kambing. Umalis na yung sawa.
Wala. Sige, yung may-ari na lang ng kambing, interviewin ko para hindi masayang yung pinuntahan natin dito.
Tol, wala na rin yung may-ari ng kambing.
<laughs> Bakit?
Palagay ko kinain na rin ng sawa.
Wala.
Ah, sige, sige, sige. Maghanap na lang kayo ng ibang sawa para mabuo natin yung istorya natin.
Tapos dito na rin natin pawalan pagkatapos at ilayo lang natin ng konti sa mga bayan kasi lahat ng mga tao dito <laughs> kumakain ng sawa. Kaya ilayo lang natin ng konti.
Okay.
Oh, sige.
Tara.
Okay. Susubukan nating maghanap ng kahit na ibang sawa na nandito para lang maipakita yung baka sakaling makatsyempo tayo ng isang sawa na hindi karaniwan ng laki. Ang purpose nito ay ipakita lang siya pero hindi na natin kailangan dalhin. Dahil itong lugar na to, okay na yan na kahit na mayroong malalaking sawa sa mga ganyan lugar, talagang dito sila nakatira. Kaya okay lang yan na nandyan sila.
Alam mo mga bro, yung sawang malaki nandito raw. Dito niya nakita.
Nakita yung malaking sawa na kumakain ng kambing. Po, susubukan ko pong papasukin.
Kaya ito lang.
Anong ikambal?
Alayo, alayo.
Sabi ko ano, wala meron niya. Kita ko tamu lalu.
Yan yan. Yan yung makasakap.
Tanya pagit ng pinyang ulo po.
Ayan yung bakas ng pinagpugaran ng sawa. Sayang hindi natin inabot.
Ala na mo ating ba?
Wala may makas kay Rex.
Wala may makas. Yung bungad na lang. Ano yung dakal niya man pwedeng iliban niya? Oo. Wala. Wala yun. <laughs> Malamang kahit ganitong masukal itong lugar at talagang habitat ng mga ahas, siguro dahil marami na yung mga bahay dito, karaniwan kasi hinuhuli din yan para kainin. Kaya wala na tayong nakita kahit mga
Pasalamat ka Galema, hindi natin inabutan yung sawa. Kung inabot natin yung sawa, bali-bali ang buto mo.
rolling na.
Sinong may sabing bali-bali ang mabali ang buto ko?
Sawang malaki, kumakain ng kambing.
Kahit na gaano kalaki.
Ba? Kahit gaano kalaki? Kahit gaano kalaki.
Pagka kasi ang pinag-uusapan ay mga malalaking sawa, lagi kaming interesado. Ang mga ahas ay may indeterminate growth. Ibig sabihin, patuloy sila lumalaki hanggang sila'y nabubuhay. Medyo nakakatakot pero yung mag-alala dahil sila'y nabubuhay lamang mula 4 na taon hanggang 25 taon o humigit ng kaunti, depende sa uri ng ahas.
Bitin na naman po ba? Sa katotohanan ay mas marami sa mga request na pinagbibigyan namin ay hindi namin nahuhuli yung cobra. Dahil kung minsan ay sadyang may katagalan na bago na i-report sa amin. At kung minsan naman ay sadyang napakahirap itong hulihin doon sa lugar. Sobrang makapal na ang sukal at halos imposible na talagang mahanap ang mga ipinapahuling ahas. Manatili po lamang na sumusubaybay at baka sa kalaunan ay makita ninyo na ang mga ahas na gusto nyong paalisin ay hindi naman pala talaga kailangang paalisin. Dahil kung matututunan natin ang characteristics ng bawat ahas ay makikita po natin na ang bawat isa sa kanila ay kailangan din natin sa kalikasan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.